Natin no, mga idol, no. Nandito ako ngayon sa Tanza. Tingnan natin ha. Sa Tanza Cavite, Lagarila, no, Tanza. Tingnan ninyo mga idol ha, yung mga palaban dito. Eh, ano ko kayo sa mga palaban niya, no? Mga palaban. So ngayon no, mga idol, September twenty-seven, ayan. September twenty-seven, Tuwit Sulutan. So September twenty-seven kasi ngayon no mga idol, thirty mil. So Tuwit yun, Sulutan, no? Pares pa champion, uh, ano yan mga idol, uh, fifteen mil. So ano lang siya, no registration, no, no pot money, no mga idol, no. So dito naman, ang maganda salihan dito no mga idol, no. Papakita ko sa inyo mga idol ha, ang maganda salihan. So ulitin ko no mga idol, no. Uh, September twenty-seven. Ngayon kasi yan, Miyerkules. So ngayon ang ganap niyan. Ito ang maganda salihan mga idol. One cock stag, super ulutan. Dito to sa Galera di Tanza, no. Daang Amaya, Tanza, Cavite. So kung may mga manok kanya na pan mandirigma, mga manok na mabilis pumatay no mga idol, no. Uh, One cock stag, super ulutan. Super ulutan yan mga idol, oh. Tingnan niyo yan, no. Bunutan system, fastest win. One piece, kung ikaw yung pinakamabilis pumatay, fastest win yan, no, mga idol, no, fastest kill. one hundred thousand yan mga idol, solo yan. Walang kahati yan, no, mga <coughs> mga idol. Pangalawa, one piece fifty thousand, no. Kung ikaw naman mag ano, pangalawang fastest kill, so fifty million mga idol. Oh, kung ano pang inaano nyo, hinihintay nyo. Limang piraso, five pieces, fastest win, twenty mil. So bunutan yan mga idol. Kung sino yung pinakamababa na ano, pumatay, isasali yan sa raffle, bubunot yan mga idol. So limang piraso yan mga idol, twenty. twenty mil yan. Oh, two pieces, ten thousand mga idol, oh. Ang pinakamabilis pumatay yan. No pot money, no registration. So ulutan, alas sais, five thousand minimum, sultada, alas nuwebe. So ito naman, one stag derby, local banded mga idol, October nine. Yung October four mga idol, oh, ang ganda. October four. Ayan, oh. October nine, one stag derby. Derby naman yan, ten thousand per win. ten thousand per win kung meron kayong mga local edition. Local banded no mga idol, no. One stag derby, derby yan siya. So, fastest win. Meron pa October eleven mga idol, oh. thirty mil. Hmm. Hmm, ayan mga idol ha. Basahin nyo na lang, kayo na bahala niyan. Dito to sa Tanza, no mga idol, Tanza. Oh, ayan, oh.